Magandang araw sa inyo. Para sa ating pag-uusap ngayon, himayin natin itong isang napaka-interesanteng material na pinadala mo, isang video transcript mula sa channel ni Christian Esguerra, at ang paksa na tiyak na mainit pa rin hanggang ngayon ay yung legal na sitwasyon ni Senador Bato de la Rosa kaugnay sa International Criminal Court o ICC.
Oo.
Ang misyon natin dito ay, sige, alamin natin kung ano ang pwedeng mangyari sa kanya. Pero parang mas mahalaga kung paano ito, parang nagiging pinto papasok sa mas malaking usapin.
Sa kaso ni dating Pangulong Duterte.
Eksakto. Ang pananagutan niya sa war on drugs. So, simulan natin siguro sa pinaka-basic na tanong na lumabas sa source mo. Ano ba talaga ang ibig sabihin nung sinasabi ng kampo ni Bato na hindi siya nagtatago?
Oo, yung he's not making himself available.
Yun nga. Ano raw ba ang tunay na implikasyon niyan?
Dito talaga nagsisimula yung parang sinabi mo yung chess game. Kasi yung galaw ni Bato o yung hindi niya paggalaw ay hindi lang tungkol sa kanya. Ito ay tungkol talaga sa posisyon nung kumbaga pinakamalaking piyesa sa board, si dating Pangulong Duterte, at yung pinaka-fascinating na tanong na sinasagot ng source mo ay kailangan pa ba talaga si Bato para magkaroon ng, alam mo yun, checkmate?
Isang chess game. Maganda yung framing na yan. Okay, sige. Umpisahan natin sa isang piyesa kay Senador Bato.
Sige.
Ayon sa transcript, may arrest warrant na para sa kanya, galing sa ICC. Pero ang salitang ginagamit ng abogado niya at paulit-ulit to ay hindi raw siya nagtatago.
Ay, yung euphemism daw.
Oo, yung pampalubag-lubag na salita. Sa practical na aspeto, may pinagkaiba ba talaga yung dalawang terminong yan?
Alam mo, para sa mga abogado baka meron sa usapang technical, pero para sa korte sa ICC, parang wala.
Ah, okay.
Kasi para sa kanila simple lang ang tanong, sumusunod ka ba sa utos o hindi? Yung paggamit ng not making himself available, isa lang yung paraan para sabihin, uy, hindi kami tumatakas pero hindi rin kami susuko.
So sa mata ng international law.
Pareho lang ang epekto, hindi siya humaharap sa jurisdiction ng korte. Tapos,
Okay, gets. So anong susunod? Kung halimbawa mahuli siya o kung magpasya ang gobyerno na sige, isuko na siya. Ano yung proseso? Kasi binanggit sa source na pinag-aaralan pa raw ng DOJ, di ba?
At dito pumapasok yung isa pang layer ng komplikasyon kasi may dalawang landas eh. Extradition o direct surrender.
Anong pinagkaiba niyan?
Yung extradition, yan yung karaniwan sa pagitan ng dalawang bansa na may treaty. Hihingi ng isang bansa, ibalik nyo sa amin yung kriminal na yan. Pero sa ICC, iba.
Paanong iba?
Kasi bilang signatory dati sa Rome Statute, may obligasyon ang Pilipinas, bagamat alam mo na di-debate pa yan, na direktang isuko Direct surrender. Hindi to request. Pagtupad ito sa isang international legal obligation.
Ah, okay. So malaking usapin pa pala kung anong mekanismo yung gagamitin.
Oo, pero yung mas binibigyang diin sa source mo ay hindi yung paano, kundi yung kailan, yung timing.
Bakit to napaka-critical kung kailan haharap si Senador Bato?
Kasi habang tumatagal, di ba, habang hindi siya nagpapakita, tumatakbo rin yung investigasyon.
Ah, oo nga naman.
So, kung maghihintay siya ng sobrang tagal, baka pagdating ng araw na humarap siya, eh ang dami ng ebidensya laban sa kanya. Ang salitang ginamit mismo sa source ay baka ipit na siya.
At kapag ipit na siya, anong mawawala sa kanya? Anong klaseng leverage?
Yung pinakamalaki, yung tsansa na maging state witness.
Ah.
Kasi sa ganitong kalaking kaso, parang may karera yan eh, kung sino yung unang kakanta, kumbaga.
Okay.
May teorya na kung si dating Pangulong Duterte ang unang magpresenta o kung sobrang lakas na ng kaso laban kay Duterte, pwedeng-pwede niyang gamitin si Bato bilang pansalag, ibabaling lahat ng sisi sa kanya.
Teka, teka. Paanong pagbaling ng sisi? Paano yun gagana sa isang legal na proseso? Lalo na't si Duterte yung pangulo noon. Di ba may command responsibility pa rin ang pinuno?
Dito pumapasok yung napakagandang paglalarawan sa source mo, sa dynamic nilang dalawa.
Sige.
Si Duterte raw ang architect ng war on drugs. Siya ang nagdisenyo. Pero si Bato ang chief implementor.
Ah, okay. I see.
So isipin mo, pwedeng sabihin ni Duterte sa korte, "Teka muna, ang utos ko ay isang polisiya, labanan ng droga. Simple. Wala akong sinabing pumatay kayo ng walang laban. Hindi ko dinitalye kung paano yan gagawin sa bawat kanto."
Dahil si Bato ang hepe ng PNP noon.
Eksakto. Siya ang may direktang kontrol sa mga pulis sa ground.
So parang, ako yung nag-design ng kotse pero hindi ko sinabi sa kanya kung gaano kabilis magpatakbo. At dahil yung mga pulis sa ilalim ni Bato ang nagsagawa ng operasyon, siya yung pinakamagaling ituro at ayon sa source, ilaglag.
Tumpak, kasi sa kanya babagsak yung direct command responsibility sa mga pulis na nagsagawa ng libu-libong operasyon. Pwedeng sabihin ni Duterte, "Wala akong kinalaman sa specific na pagpatay kay Juan de la Cruz dahil ang utos ko ay isang malawak na kampanya."
Grabe, no?
Ito yung dahilan kung bakit critical ang timing. Kung hihintayin ni Bato na maipit na siya, baka huli na ang lahat para sabihin niyang, "Sandali, may alam ako tungkol sa arkitekto."
Wow. So, mas delikado pala ang posisyon ni Bato kaysa sa iniisip ng marami. Pero, teka, kung ganon, ibig bang sabihin nito nakasalalay kay Duterte ang buong kaso laban kay Duterte?
Ah, yan.
Sabi kasi sa source mo, hindi raw. At dito yata papasok yung mas malalim na legal na usapin, di ba?
Oo, at ito na yung puso, ito na yung pinaka-core ng buong diskusyon. Ang sagot ng source mo sa tanong na yan ay isang malakas na hindi.
Hindi.
Tulan si Duterte.
Paano?
Ito ay dahil sa dalawang modes of liability, dalawang uri ng pananagutan sa ilalim ng international law.
Okay, sige, himayin natin yan. Ano yung una?
Yung una, yun yung naiisip ng lahat, yung parang sa pelikula, ang direktang pag-utos.
Yung may malinaw na utos.
Oo, puntahan nyo si ganito, tapusin nyo na. Ayon sa source, ito raw yung mas mahirap patunayan.
Ha? Bakit mas mahirap? Eh di ba ang daming public statements ni Duterte na parang ganun na rin ang tunog? Yung mga patayin nyo, mga ganyan.
Oo, pero sa legal na aspeto, iba eh. Kailangan mo ng isang malinaw at hindi mapuputol na kadena ng ebidensya.
Ah, okay.
Hindi sapat yung pangkalahatang retorika. Kailangan mong patunayan beyond reasonable doubt na yung utos ni Duterte ay direktang nagresulta sa pagpatay ng isang partikular na biktima.
Ah, specific?
Specific. Halimbawa, na yung pagkamatay ni Ken de los Santos ay direktang resulta ng specific na utos niya. Hindi lang dahil sa giyera kontra droga. At mahirap maghanap ng ganyang smoking gun, lalo na't yung mga utos hindi naman niya nakasulat.
Okay, gets ko. Mataas ang standard of proof dyan. So, ano yung pangalawang paraan na sabi sa source ay mas matibay at mas posibleng gamitin laban sa kanya?
Ito yung konsepto ng aiding and abetting. Pero hindi sa karaniwang paraan. Ito ay sa pamamagitan ng paglikha ng isang atmosphere.
Isang?
Isang kapaligiran.
Isang kapaligiran.
Oo, isang kapaligiran na nag-udyok, nag-engganyo, at kumbaga ginawang katanggap-tanggap yung mga pagpatay.
Sandali, linawin natin to kasi parang dito nagbabago ang lahat ah. So, hindi na kailangan ng smoking gun na utos.
Hindi na.
Ang bigat ng argumento, wala na sa isang dokumento o sa recording, kundi nasa mismong environment na nilikha niya sa buong bansa.
Eksakto. Ibang-iba yan sa karaniwang pag-intindi natin ng krimen, di ba? At yan ang nagpapalakas sa kaso ayon sa source.
Paano?
Kasi hindi mo na kailangan patunayan na inutos niya yung bawat isa sa libu-libong pagpatay. Ang kailangan mo lang ipakita ay lumikha siya ng isang kapaligiran sa Pilipinas kung saan yung paulit-ulit niyang pagsasabi ng patayin, patayin, yung pangangalak ng pabuya, yung pangakong poprotektahan niya yung mga pulis, ay nagbigay ng isang napakalakas at malinaw na senyales, isang go signal sa mga alagad ng batas at kahit sa mga vigilante na okay lang pumatay, ligtas kayo.
Lahat yun.
Naging conducive ang environment para sa karahasan.
Okay. Pero hindi ba pwedeng sabihin ng depensa na, "Uy, teka, salita lang yon, hyperbole lang yan, alam mo yon, para ipakita kung gaano siya kaseryoso sa problema ng droga"? Paano sinasagot ng source yung ganyang depensa?
Magandang tanong yan. At yung kontra-argumento na inilahad din sa source ay napakasimple lang. Tingnan mo yung resulta.
Ah.
Kung yung hyperbole mo ay nasundan ng 1,000 patay, Sige, baka masabing nagkataon. Kung 2,000, koinsidensya. Pero kung libo-libo na, sa loob ng ilang taon at may pare-parehong katangian,
Hindi na yun koinsidensya.
hindi na. Hindi na yung basta salita lang. Yung mga salita, nagkaroon ng resulta. Yung epekto ang nagpapatunay ng intensyon.
Wow. Ngayon ko lang na-realize yan. So ang pinakamalaking ebidensya pala laban sa kanya eh hindi isang secret recording, hindi isang testigo, kundi yung mga paulit-ulit niyang sinabi sa publiko, sa harap ng kamera.
Kundi, parang binaliktad ng international law yung inaasahan nating lahat, no?
Oo.
Parang ganito ang analogy eh. Kung ang may-ari ng isang pabrika ay hinahayaan lang na may tumutulong chemical sa hangin at alam niyang nakakalason yon. Kahit hindi niya direktang inutos sa bawat guard na lasunin niyo ang mga manggagawa, may pananagutan pa rin siya sa pagkakasakit ng libo-libo.
Kasi siya yung lumikha ng environment.
Siya ang lumikha at nag-maintain ng mapanganib na environment. Ganun ang parallel dito. Hindi mo inutos ang bawat sakit, pero nilikha mo ang kondisyon para magkasakit ang lahat.
Sobrang linaw nun. May mas konkretong halimbawa pa bang binanggit sa source para ipakita yung atmosphere na yan?
Meron. At nakakakilabot yung mga halimbawa.
Sige.
Halimbawa, yung mga gang. Dati nang may away sa teritoryo ng droga yan. Pero dahil sa bagong atmosphere, nagpapatayan na sila ng hayagan.
Bakit?
Kasi alam nilang madaling isisi sa lehitimong operasyon ng pulis o sa war on drugs. Nawala yung takot, nawala yung pananagutan.
Ah, okay.
At may mas matindi pang halimbawa na galing mismo sa bibig ni Duterte, yung pahayag niya na sinasabi sa mga magulang na sila na lang ang pumatay sa kanilang mga anak na adik.
Grabe yun.
Ayon sa source, ang ganitong pahayag ay hindi lang salita. Pagbibigay ito ng permiso. Pag-normalize sa pagpatay sa pinaka-basic na unit ng lipunan.
So, hindi na ito tungkol lang sa isang polisiya ng gobyerno.
Tungkol na ito sa pagbabago ng moralidad ng buong bansa.
At diyan na. Diyan na papasok yung huling piraso ng argumento, di ba? Yung pagiging systemic at widespread ng mga krimen.
Oo, hindi ito mga isolated na kaso. Hindi ito mga random na krimen na nagkataon lang.
Anong ebidensya na systematic ito?
Isipin mo, ayon sa datos na nasa source mo may mga ulat ng halos magkakatulad na modus operandi sa iba't ibang rehiyon, mula Luzon hanggang Mindanao.
Saan?
Yung mga riding in tandem, yung mga cardboard sign na may nakasulat na "Huwag tularan, drug pusher ako."
Oo nga no, pare-pareho.
Ang pagkakapare-pareho ng mga detalyeng yan sa libo-libong kaso, yan ang matibay na ebidensya na hindi ito nagkataon lang. May sistema, may pattern.
I see. So the sheer number At yung pagkakapareho ng paraan, yun na yung nagiging ebidensya ng isang sistema.
Tumpak?
Hindi pwedeng sabihing libo-libong pulis ang bigla na lang nagdesisyon sa sarili nilang pumatay gamit ang iisang playbook.
Tumpak! Walang anumang senyales.
O go signal mula sa itaas. Yung dami at pattern ng biktima ang nagpapahiwatig ng pulisya kahit hindi ito nakasulat.
Eksakto. May kasabihan pang binanggit sa source na ang ganda ng paglalarawan dito. Ang isa ay insidente, ang dalawa ay koinsidensya, pero kapag marami na, ito ay may intensyon.
Yan ang buod ng lahat.
Yan ang buod ng pangalawang mode of liability. Hindi mo kailangan ng dokumento na may pirma niya. Ang kailangan mong ipakita ay lumikha siya ng isang kapaligiran kung saan naging okay ang pagpatay. At yung malawakang resulta, yung libo-libong biktima na may iisang pattern, yun mismo ang ebidensya na epektibo ang paglikha niya ng ganoong kapaligiran. Nakakatakot isipin, di ba? Na yung retorika mismo, yun na ang naging armas.
Sa madaling salita, ang pagsusuri sa sitwasyon ni Senador Bato na nagsimula sa simpleng tanong na nagtatago ba siya o hindi. Nagbukas ng isang napakalalim na usapan. Ang usapan pala ay hindi lang tungkol sa kung sino ang nag-utos.
Kundi sino ang nagtanim ng ideya?
Sino ang nagtanim ng ideya sa buong bansa na okay lang pumatay? Ang kwento ni Bato ay hindi lang tungkol sa kanya. Isa siyang bintana para masilip yung mas malaking kaso laban sa arkitekto mismo.
At bilang pangwakas na kaisipan, para sa'yo, para sa ating lahat, heto ang isang tanong na maaari mong pag-isipan na hindi direktang sinagot sa source.
Sige.
Kung ang mga salita ng isang leader ay sapat na para lumikha ng isang conducive atmosphere para sa malawakang krimen, ano ang responsibilidad ng lipunan at ng bawat mamamayan sa pagtugon sa ganitong uri ng retorika, bago pa man ito humantong sa libu-libong biktima?